Nagpunta pala kami dito sa school para i-enroll na si Usman at si Mariam. Late na nga ipag-enroll nila kasi akala ko nga dati, akala namin ng asawa ko ay matutuloy kami magbakasyon sa Dubai, pero hindi pala. Tapos ayan, oh ayan, ang likod ko, wala akong kamalay-malay, basang-basa pala yung likod ko. <laughs> Kasi basa yung buhok ko, tapos ipinasok ko sa loob ng damit, oh. Para nga hindi nakikita. Tapos ayan, nakikita pa rin pala ng bagya. Tapos ayan, basang-basa yung likod ko. Ayan na naman si Mariam, puro likod na naman ng Teletubbies ang pinapakita niya. Wala na siya ibang alam i-video kundi yung likod ng Teletubbies. Naku, hindi pa marunong mag-video ang aking mga anak, kaya mahirap ang utusan sa pagbibideo at hindi pa sila sanay. Tapos, dahil hindi nga namin na-enroll, dahil ang sabi sa amin ay balik na lang kami next week. Tapos, ayan, pumunta lang kami dito sa tindahan para ibili sila ng sapatos, ng mga lunchbox, ayan, ng gamit sa school. Tapos, ayan, nagsusukat-sukat na sila. Pinapipili ko kung ano ang gusto nilang style. Kasi si Usman minsan pagka ayaw niya na style, ayaw isuot niyan. Kaya ayan, sila mamili. Tapos ayan, ganyan ang mga tinda nila, mga bags, damit. Dito kami lagi bumibili ng mga gamit ng mga bata. Medyo mura kasi <laughs> dito kaysa sa iba. Ayan, may mga lunchbox sila. Alam niyo naman kung saan makakamura ay doon tayo lagi, diba? Tapos alam niyo, natutuwa ako rito kasi yung isang nagtitinda dyan, pipis siya. Pero nakakapagtinda siya. Ang galing-galing nga niya. Inuutusan lang siya kung ano ang kukunin niya, kung ano ang kailangan. Tapos nagkakaintindihan sila. Tuwan-tuwa nga ako eh. Matagal na siya dyan. Kahit nung nakaraan taon pa, dyan na siya nagtatrabaho. Si Mariam nga eh, kahit saan kami makapunta, eh naku siya, dong kulit ng bata na yan. Tapos ayan naman si Usman. Si Usman ay namumroblema naman sa kanyang ngipin. <laughs> At mga nalalagas na ngipin niya. Ayan, yung isang piraso na lang natira sa harap. Natanggal na yung isa. Eh kaso umuuga naman, laging dumudugo. <laughs> Kaya pinoproblema niya, hindi makakain ng masyado. Pero baka ilang araw na lang, ano, matanggal na yung ngipin niya na yan. Siya naman ang bumubunot mag-isa niya, kaya nga nakakatuwa din, hindi siya natatakot. Tapos pagka nabunot niya na, binibigay niya sa akin yung ngipin niya. Tapos ayan pala yung biyanan ko, saka yung biyanan kong babae yan. Sila ang kasamahan ko. Tapos ayan yung pipi, ayan yung isang nasa unahan. Ayan mga kapanay, nakauwi na pala kami. Ang nabili ko lang ay bag ng mga bata. Dalawang bag. Tag-isa sila. Bali, ang binayaran ko ay five thousand eight hundred. Sa peso yun, mga one thousand one hundred. Ayan. Dalawang bag. Gan ano lang yung, parang dyan sa atin yung tiyanggi-tiyanggi, gano'n. <laughs> Ayan. eight hundred rupees ang isa nito. Mga divide five nyo. five fifty siguro. Ay, one fifty siguro isa. Ayan o. Parang ganun nga lang din sa atin. Tapos, inuminan nila. Tag-isa silang inuminan. Hindi ko na natanong kung magkano to. Basta ang total niya ay five thousand eight hundred. Saka lunch box. Ito yung kay Usman, lunch box. Ayun. Ito napili. <laughs> Eh, si Mariam naman, tignan niyo naman yung napili ni Mariam. Naku. Abe color brown ba to? O, ayan. O. Si Si Elsa, ayan. Si Elsa, ayan. Tapos, ano sila, tagisang sapatos. Saka ano, mga medyas, tagka dalawang medyas. Laba-laba na lang agad. <laughs> At tipid-tipid. At ano ngayon, mahigpit ang pangangailangan namin ngayon. Maraming gastos si asawa ko, sabay-sabay. Kaya tipid-tipid muna. Saka na lang ulit bumili pagka nakaluwag-luwag. Ito yung sapatos ni Mariam. Ayan. Yung parang ano nga sa atin sa mga palengke. <laughs> Kaya ano lang ako, naka one thousand lang ako. Naka one thousand one hundred sa peso. Yung uniform, hindi pa kami nakabili. Ito kay Usman. Ganito rin yung sapatos ni Usman nung nakaraan. Hmm. Oh, ito napili niya. Sila ang pinapipili ko para walang iyakan pagka ano na, pagka oras na ng suotan. Uniform, hindi pa kami bumili kasi hindi pa namin na-enroll mga bata. Sa Sabado daw kami bumalik kasi inaano ni Ami, ang sabi ko kasi ipasok na si Mariam sa nursery, wag na sa play area kasi meron dito yung laro-laro muna, ganun. Yung mga bata, tinuturuan ng konti pero halos laro. Sabi ko si Mariam sa nursery na ipasok kasi nga si Mariam maalam na. Di ba matagal na siyang nag pumapasok sa tuition kaya marunong na siya magbilang, marunong na siyang magsulat-sulat, ganyan. Kaya sabi ko, ipasok na sa tuition, ay sa nursery. Si Usman, sabi ko kay Ami, ano na si Usman, ah, prep na. <laughs> Eh sabi ni Ami, ano daw si Usman, nursery? Hindi, sabi ko kasi si Usman nung nakaraan taon nursery, kaya prep na siya, sabi ko. Tapos ayun, nung pumunta kami doon, sabi nga nung sa enrollan, ay prep na nga daw si Usman. Tapos si Mariam daw ay, ay nursery nga. Eh pero yung biyanan ko kasi, sabi pa rin ay i-enroll daw muna bago bumili ng damit dahil baka nga daw sa play area si Mariam. Kahit sinabi na nung, <laughs> nung sa enrollan na, na sa nursery na nga daw ipasok si Mariam. Ayan, kaya sabi ko, hindi kami masyadong magkaintindihan nga. Pati yung sa enrollan, hindi kami magkaintindi kasi hindi sila ganun kagaling mag-English. Tapos, kunwari nagsalita ako, hindi nila ako masyadong magets kasi dito sa Pakistan, yung, yung accent nila sa English ay, di ba tayo American accent tayo? Sila naman ay British accent kasi ang gamit nila dito sa Pakistan. Kaya yung the way na pagsasalita ko, hirap din silang intindihin. Tulad ng ako rin dati, hirap ako intindihin sa pagsasalita asawa ko, hindi ko maintindihan. Kasi nga ano sila, British accent. Tapos ayun, sabi rin niya kay Ami na iba nga daw yung pag-English ko, yung sa salita ba, pagbigkas, ganyan. Tapos tinanong kung anong lahi ako, ganyan, ganito. Tapos ayun, ang sa pagkakaintindi ko, kahit hindi kami mga magkaintindihan, ay sa Sabado na lang, sa Sabado daw na bumalik, sabi ganun. Tapos ayun, kaya sabi ko pa sa biyanan ko, ay sabihin na lang kay Adeel kung ano yung sinasabi, at si Adeel na lang ang magsasabi sa akin. Ayun. Yan lang ang isa sa ano ko dito na Na nahihirapan ako kasi nga, hindi kami magkaintindihan ng mga biyanan ko, ganyan. Pa-, kaya pagkasama ko biyanan ko, nahihirapan din ako kahit kasama sila. Kaya mas gusto ko talaga kasama yung asawa ko, siya ang kasama ko para nagkakaintindihan kami. Kaso nga, hindi naman pwedeng lagi dito asawa ko, di ba may trabaho sa Dubai. Kaya ayun, kailangan talaga ganyan. Ayun. Kung ano na lang sabihin, sila na lang mag-usap, tapos sa asawa ko na lang sabihin at asawa ko ang magsasabi sa amin. Ayun mga kapanay, sa Sabado, update ko ulit kayo kung may enroll na namin mga bata. Noon pa kasi dapat enrollan, kaso nga, akala kasi namin magbabakasyon kami sa Dubai, eh yung passport naman ni Mariam, ay nako, limang buwan yata bago dumating, kaya nagka-delay-delay, ayan. Hindi namin na-enroll dati, kaya ngayon pa lang i-enroll. Pero dito sa Pakistan, okay lang naman yan, yung late na enroll, ganyan, okay lang yan. Hindi naman dito masyado yung, yung mahigpit, hindi. Kahit nga minsan, ma, ano, uma-absent-absent si <laughs> Usman. Hindi naman, okay lang. Ay sa akin naman kasi, kahit na kahit sa asawa ko, kahit na hindi ma-honor mga anak namin, basta makatapos, ganyan. Okay na sa amin yun. Oo, kahit naman nag-aaral ako, hindi naman ako lagi na-honor. <laughs> Pero syempre, di ba, uh, masaya pa rin pagka-honor, di ba? Oo. Pero kung hindi man, eh, ganun talaga, ganun lang kaya ng mga anak ko, hindi ko rin masyadong pinipilit. Kaya okay na yun, basta makapasa. Masaya na kami ng asawa ko. Ayun. Ayan mga kapanayan lamang sa araw na ito. Update ko ulit kayo sa susunod. Babush!